Akong nag-order.
Opo. Kasi 10 sako po ito na tig 25 kilo.
Hindi, wala akong pambayad.
Oo nga po, hindi po kayo nag-order, ma'am.
Hindi.
Kasi taga-deliver lang po kasi kami.
Oo, kay May ako. Doon sa palengke ako umorder.
Ito po kasi galing sa Mindoro ito. Ano po?
Aywan po nan.
Pagbaba po namin. O bago po namin ibaba, magbabayad po muna kayo.
Oh, Diyos ko.
Oh, bahala kayo magbayad ako. May pagbayad ako.
Naka-video pa mo.
Sino po magbabayad?
Video pa mo.
Magandang tanghali po. Dito po ba nakatira si Ma'am Wilma Ocampo?
Opo.
Ah, saan po siya?
Andun. Ma! Ay!
Ay, magandang tanghali po. Dumating na po yung in-order niyo pong mga bigas. Nasa 10 sako po ito, ma'am. Kaya lang po, meron pa po itong balance. Nasa 7,550 pa po ang kailangan bayaran.
Oh, no!
Opo. Nakapag-down na po kayo ng 5,000. Yun na lang pong balance. Kasi 10 sako po ito na tig 25 kilo. Dinurado po siya galing Mindoro.
Akong nag-order.
Opo. Bakit po? Hindi po ba kayo nag-order?
Kay May ako nag-order eh.
Hindi po kayo nag-order, ma'am?
Hindi.
Kasi taga-deliver lang po kasi kami.
Oo, kay May ako. Doon sa palengke ako umorder.
Ito po kasi galing sa Mindoro ito. Bumagsak po siya sa Batangas na 200 sacks. Dinidistribute po. Kaya kami po taga-deliver lang. Dineliver po namin. Yung in-order nyo po, 10 sako po.
Hindi, walo lang yung in-order ko. Kay May ako.
8.
Oo, walo lang. Kay May ako nag-order. Hindi, wala akong pambayad.
Ikaw, lawin mo nung masanting kalidad.
Kalilawin mo pati, no?
Nakapag-down na po kayo eh na 5,000. Balance na lang po na sa 7,000.
Balance kan 7,000 ngayon ilaw.
Opo.
7,000.
Ati, ngayon ilawen mo itang abiyos.
Ilawan mo na pa.
Lumasanting kalidad.
Titingnan na po na muna yung bigas.
Ay!
Sige po, andito po. Naka-video lang po tayo para po safe po yung delivery po natin. Yan. Pero may pambayad naman po kayo pag ano po, ibaba po na po namin.
Saan yung pindang?
Ano po?
Aywan po nan.
Pagbaba po namin. O bago po namin ibaba, magbabayad po muna kayo.
Oh, Diyos ko.
Oh, bahala kayo magbayad ako. May pagbayad ako.
Naka-video pa mo.
Sino po magbabayad?
Video pa mo.
Ako.
Ah, ikaw po.
40-22.
Ah, dito lang po. Yung customer niyo po ay lumalapit po sa inyo.
Oh.
Oh, dito po. Dito lang po sa sasakyan. Kasi medyo madami. Dito po kayo. Dito po kayo, dito po. Dito po yung bigas. Medyo madami. Dito po kayo. Dito po kayo, dito po. Dito po yung bigas. Surprise!
Ayan.
Birthday mo ngayon.
Dahil ang totoo po niyan, meron pong nakaalala sa inyong kaarawan ngayong araw. Wow, happy birthday! At wala po kayong babayaran, kunwari lang po. <laughs> Happy birthday! Ayan, dito ka po ma'am. Upo ka pa dito. Ayan, dahil birthday ni nanay, meron kang bouquet of flowers! Wow! At syempre, para po sa nagpadala ng sorpresa, para sa kanya, ikaw ang espesyal sa kanyang buhay dahil para sa kanya, ikaw ang reyna ng kanyang buhay. Wow! At syempre, para sa kanya, ikaw ang
Best ma.
best mom ever! Wow! Happy birthday! Wow, Miss Universe ang datingan! Ayan, at syempre, meron ka pong regalo na bubuksan. Wow! Buksan niyo po, hawakan ko muna.
Ay,
Ayan, ano po kaya yan?
wala akong pambayad na bigas ka ako.
Wow! Hawakan ko po to. Ayan, tayo po kayo saglit. Ayan, ladies and gentlemen, people of Porac, Pampanga, and all over the world, we have Best Mother Award! Yan! This certificate is awarded to Mrs. Wilma Ocampo.
Menulo ko si
Ayan. I know I'm not the perfect child for you, but you are the perfect mother. You are the best mother in this world. We love you very much. Awarded by... Ayan, malinaw pa po ang mata.
Eh, Ricky nga naman.
Kanino po galing?
Ricky, Ocampo, Janet. Janet, tago mata!
Wow! Ang sweet naman!
Sweet naman ni Ate Janet.
Tago mata, oh.
Ayan. Upo po ulit kayo, Nay. At meron pa po yan kasamang prutas para po mas lalo pong healthy.
Ay.
May kasamang Jollibee pag sasalusaluhan nyo. At may kasama pang tsokolate. At may mga regalo pa. Wow! Napakaraming regalo. Bubuksan po natin mamaya. Dahil meron pa pong mas importante yung pinapaabot ang nagpadala po ng sorpresa dahil gumawa po sila ng mensahe para sa inyo.
Ayan. Ako na po magbabasa para sa inyo. Harap lang po kayo sa camera at isipin niyo po na sila yung kaharap niyo. Hello, Tita Wilma! Surprise! Nasorpresa ka ba namin ni Ricky? O, wag iiyak ha. Smile lang dapat. Happy birthday po. Sana lagi kang healthy at iwasan na ang kaiisip ng ikaka-stress mo po. Always be happy na lang para laging looking young. Hindi pa man tayo nagmi-meet talaga personally, but in my heart, you are my family na po. You're my mom na rin po. Thank you po. Every time na may problema ako, nandyan ka nakikinig at nakikiiyak na rin sa akin. Soon, uuwi din po kami dyan. Not now, but soon po. In God's will. Huwag ka na po laging mag-iisip kung okay lang ba kaming dalawa ni Ricky dito sa malayo. Okay lang po kami. Lumalaban pa rin sa hamon ng buhay. Don't worry din po about sa anak nyo. Kaya ko rin pong i-handle ang ugali ng dragon mong anak. <laughs> Mag-iingat po kayo lagi dyan ni Tito. Kayong lahat dyan, magkikita-kita din po tayo in right time. Talagang busy pa kami ngayon. Nagpapayaman pa kaming dalawa. Ayan. Nasaan po si Ma'am Risa? Ayan. Ma'am, dito ka po. Samahan niyo po. Tabihan niyo po si ano dyan. Meron din po pinapasabi sa inyo. Thank you rin po kay Ate Risa. Thanks, ate, kasi nakasabwat ka namin dito. Ikaw ang nagbigay ng lahat ng information at ikaw ang naging contact sa amin. We love you always, Tita. Love, Janet. Wow!
Ay, Janet, thank you!
Ayan. At bukod po dyan ay nagpadala rin po ng mensahe ang inyo pong anak na si Sir Ricky. At Kapampangan po, kaya po ikaw po magbabasa. <laughs> Dahil medyo hindi po ako nakakaintindi. Ayan, basahin niyo po para kay Mother. Malakas po.
Happy, happy birthday keka San. Sana me-surprise kang ditak dahil first time kung surprise da kang ahahan. Always 6 years da na kayung e akayabe. Keng makanyan, paralan paabut ku. <laughs> Kaya pagbati, e da kayu man isipan metung mung wish ku kekayu. Kumaba kekayu mu bie. Akayabe da kayu pu. <laughs> Ay,
Sige po.
Malamba, malamba ta akit yu la pa deng apo mu, kaku pati tatang ku, at wish ku kekayu sana lagi kayong malakas at maayos ing kalusugan mu para alagaan mu pa deng taung lulugud keka, lalu na deng kapatad ku ken at umali ku, lalu na deng i tatang ku, dakal pa sanang birthday datang keka at kekayung adung tatang ku, detang ing lugud aldo na mibie ya abe tamu uling at pandiwang tayong kumpletong birthday mu na masaya.
Shoot, tayo sa daming birthday ko, pegagana ako.
Lagi na kayong panalangin na gabayan na kayong palagi ing malugud tamung Diyos kahit makanyan mu ing kalagayan tamo. E na katamu paburen at kahit makanyan man ing kalagayan tamo, e na katamu paburen at sasakto tamo, at least alang sasakit daratang kekatamu, alang sakit daratang kekatamu, uling ulit ma, na-miss da na kayu, ditak na, ditak na, I love you.
Nga pala, mailiyay-liyay nandin.
God bless, mimingat at manalangin palagi, ma. Once again, happy birthday. Love, Ricky.
Wow! Sweet naman! Ayan po, panonoorin ka po ng iyong anak at ng iyong future daughter-in-law na si Ma'am Janet.
Janet, thank you, ah, Ricky, thank you. Pinaiyak niyo ako. <laughs> Pinaiyak niyo ako, ah.
Ayan, at syempre si Ma'am
Salamat, maraming salamat sa inyong dalawa.
Ayan. Syempre si Ma'am Risa rin po ay talagang naiyak na rin po sa pagbabasa ng mensahe. Kayo po ay anak din po ni Nanay.
Opo.
Ayan. Pangilan po kayong anak?
Pangalawa po.
Bunso si Ricky.
Pangalawa. Ah, bunso po si Sir Ricky. Ayan. Ngayon po 57th birthday po ng iyong mama. Mama po ang tawag niyo. Ayan. Ano po yung birthday wish niyo po sa kanya? Ano pong gusto niyo sabihin? Kausapin niyo po.
Sana palagi kayong malakas ng tatang ko. Kaluguran da kayu. <laughs> Andyang sakto tamung mililabas ulit. Alang masakit kekatamu.
Balak sa akin Facebook ko man, akin makani.
Salamat ngan kekayu.
Pati pala ako ngayon. Kala ko sa Facebook ko lang napapanood to, ngayon natural na sa akin.
Kamusta po ba siya bilang nanay para sa inyo?
Ay, napakabait po. <laughs>
Ano po ba yung mga katangian niya, yung ipagmamalaki mo sa buong mundo na siya yung nanay mo?
Siyempre po, siya po yung nag-alaga sa anak ko, sa trabaho ko. Kaya proud na proud ako sa nanay ko.
Wow! At syempre, si Ma'am Risa, meron din po yung nakahandang regalo para sa inyo.
Ay, Diyos ko din.
Bigay niyo na po ang matamis na yakap at pagmamahal na halik.
Ay, no.
Ayan.
Ricky, ah, kayong dalawa ni Janet, ah.
Kay Sir Ricky po, ano pong gusto niyo sabihin?
<laughs> Thank you very much sa inyong dalawa.
Baka po may gusto kayong sabihin.
Sana mimingat ka palagi, Ken.
Kaluguran da ka rin, lalong-lalo na sana maging matibay pa yung relasyon yung aduang Janet. Salamat kaya kayo.
Kaya pala hindi tumatawag siya sa akin si Janet eh.
Best surprise.
May surprise siya.
Thank you so much po, Ma'am Risa. Ikaw na po ulit. Ma'am, dyan ka lang po. Upo ka lang po dyan. Ayan. Sa napakagandang mensahe po ng inyong anak na si Ma'am Risa, ano pong gusto niyong sabihin sa kanya?
Salamat sa inyo mga anak ko. Mahal na mahal ko kayong tatlo. Lalong pare-pareha yan. Yung tatlo na yan, pare-pareha sa akin. Mahal, mahal na mahal ko silang tatlo.
Wow.
Unang, oo, walang ano yan, pantay-pantay sa kanilang tatlo.
Pantay-pantay ang inyong pagmamahal.
Lalong-lalo na sa papa nila.
Wow. Asan po si Tatang? Ayan, Tay, sama ka po. Samahan niyo po siya. Ayan, si Tatang. Tabihan niyo po si Nanay. Yan. Ano po pangalan ni Tatay?
Rufino. Pinot.
Sir Tatay Pino. Ano pong tawag niyo kay Nanay pag kayong dalawa lang magkasiping?
Oo.
Wala.
Hindi ano, yung pangalan lang yung ano,
<laughs> Pangalan lang.
Pangalan lang po.
oo.
Ayan, sa inyo pong mahal na misis. Ngayon pong kaarawan niya, ika-77,
Oo.
<laughs> Thank you.
ika-57 kaarawan niya. Ano pong gusto niyo sabihin sa kanya? Kausapin niyo po siya.
Sana dumating ang kanyang kaarawan, sana walang nangyari kahit anumang bagay na dumating na sakuna.
Sakit.
Kasi sakit gano'n, hindi kami gano'n tinamaan yun. Ako yun, nagpapasalamat ako. Kasi nakaraos na yung nakaraan na mga COVID gano'n. Kasi lalo na nagpapasalamat ako kasi hindi kami tinamaan. Yun lang kasi ano, salamat sa'yo, <laughs> mahal ko.
Wow! Ayan. Sa inyo pong anak na si Sir Ricky, ano pong gusto niyo sabihin sa kanya?
Kapampangan na lang para wag kang mahirapan.
Oo. Orek, salamat namo. Ikaw nga Duan Janet, sana ining surprise sabi niya yo kang Mayo sana. Nakasalamat kaya ka. Kaya kayo nga duwa. Sana yamoy tang nga payabot ko kaya kayo. Sana po tang balik kay Penny. Sana masiyatan pa si Bayo. Thank you, salamat.
Wow! Balikan natin ang love story ni nanay at ni tatay. Bani, gaano katagal na po ba kayo magkasama bilang mag-asawa?
Yung mga
38 years.
38 years na, napakatagal na po. Ano po? Doon po ba sa 38 years ago, ano po ba yung nagustuhan nyo kay nanay? Bakit nyo siya nilagawan at bakit nyo sinabi sa sarili nyo na siya na yung mapapangasawa ko at magiging nanay ng mga anak ko? Sige po.
O yun nga. Kasi ano, to, natutunan ko sa ano, pangliligaw kasi iba siya. Kaya siya nang pinagpatuloy ko ng Ano, para siguro iba talaga na yung swerte ng mga tao. Kaya ganun yon. Kaya nagkatagpo ng tadhana namin.
Pinagtagpo ng tadhana. Ano po ba yung nagustuhan nyo kay nanay?
Oo.
Simula noon hanggang ngayon.
Kasi ano, maalaga siya. Yung ganun. Kahit na galing ako sa trabaho, hindi na ako pinababayaan. Ayun, mula nung ngayon nag-resign ako sa trabaho, ganun din. Hindi nag-iba yung kanyang pag-ano sa akin.
Wow, yung pagmamahal at pag-aalaga sa inyo.
Oo, pagmamahal. Oo.
Ayan, kiss naman dyan!
<laughs>
Ayan! Maraming salamat po, tatay.
Oo.
Sige po, dito ka na po muna ulit.
Oo.
Ayan, sino pa po yung isa pa pong anak?
<laughs>
Huwag kang magtago.
Ayan. Ano pong pangalan niyo po muna, nanay?
Ay, siya!
Lenny po.
Sige po, tabihan niyo po. Ma'am Telly.
Lenny.
Ah, Lenny.
Lenny po.
Sa kanya pong 57th birthday ni Mama, ano po yung birthday wish mo sa kanya? Kung meron ka pong gustong sabihin, ipangako, kung ano po ma'am.
Ma, happy, happy birthday. I love you. I wish ko kung sana lagi kang malakas at
Ay, naku.
alang masakit. Salamat king support mo kekami na atyu ka mu palagi king lele mi at mamantabe.
Kamusta po ba siya bilang nanay para sa inyo?
Sobrang bait po. Wala akong masabi sa kanya. Nasa kanya na po lahat. Kaya sana ma, palaging malakas at walang masasakit. Yun lang po.
Yeah, maraming salamat po. Ibigay niyo na rin po ang inyong matamis na yakap at pagmamahal na halik. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Lenny. Ayan, sa mga apo pamangkin, samahan po natin sila. Dito po tayo lahat. Tabihan po natin sila. Kakantahan po natin ng happy birthday si Mother.
Ay, cake ka, no? Cake, cake ka.
Happy birthday
To you.
Happy birthday
To you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa, mas masaya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Salamat.
Ayan.
Thank you, Janet, Ricky.
Basahin niyo po ng malakas ang nakasulat po sa inyong cake.
Happy birthday, Mama. I love you, miss you. From Ricky and Janet.
Wow! Upo po ulit kayo.
Wow!
Ayan.
<laughs> Paano pa ang may arta akong abiyos?
Nanay, ngayon pong 50th birthday niyo po, ano po yung birthday wish mahihiling niyo po para sa inyong sarili?
Sana haba pang buhay ko, walang sakit. Yun lang. Tsaka yung mga anak ko, sana palaging healthy.
Wow! Napaka-selfless din naman ni Mother. Hindi lang para sa sarili, para sa mga anak, kasama na rin ang mga apo. Ano po?
Oo.
Ayan, kung meron pa po kayo, nanay, iba pa pong kahilingan sa inyong isipan, isipin niyo pong mabuti para po matupad somehow. Ano po? Sabay-sabay po tayo bibilang ng tatlo. Ano po? Alright, isa, dalawa, tatlo! Happy birthday! Yay! At syempre, hindi pa po natatapos dyan dahil may regalo pa kayong bubuksan. Napakaraming regalo. Ano po?
Wala sa akin, Facebook wall. <laughs>
<laughs> Ano po pakiramdam na dati kayo napapanood niyo lang, ngayon kayo naman po ang nasorpresa?
Na-surprise, Diyos ko, hindi ko alam na ganito <laughs> mangyayari.
Tunay nga pong nakakaiyak. Ano po talaga?
Oo, nabigla nga ako. Akala ko totoo magbabayad ako.
<laughs> Kunwari lang po yun.
Wala naman akong pambayad.
Gusto lang po nila makita yung magiging reaction nyo. Para po makita nyo yung sorpresa, talaga masurpresa kayo. Ano po? Ano po kaya alaman yan?
<laughs>
iPhone 15?
Ay, wow!
Ay, wow! Hipan nyo po muna, baka may laman.
<laughs>
Oh, meron nga! $500! <laughs> Ayan.
Thank you, Ricky, Janet.
At meron pa! Naku, napakaraming regalo talaga. Ano po? Yan, buksan nyo po ulit. Ano naman po kaya yan?
<laughs>
Wow!
Thank you.
Meron pang...
Thank you ulit. Ulit, thank you. Maraming salamat sa inyong dalawa.
Ayan. Siyempre, sa napakagandang mensahe po ng inyong mga anak, si Ma'am Risa, si Ma'am Lenny, at sa inyong mahal na mister, si Tatay Tino, ano po gusto niyo sabihin sa kanila sa lahat?
Maraming salamat sa inyong apat, Ricky, Janet, lima pala. Lenny, tsaka yung asawa ko, tsaka si Risa. Thank you sa inyong lima. Maraming salamat.
Ayan. Ano po yung pakiramdam na nasurpresa ka po ngayong araw?
Ay, Diyos ko, tuwan-tuwa. Ay, Diyos ko, hindi mo mabili kahit na umiyak ako. <laughs> Thank you very much kahit ulit-ulit sa inyong dalawa. Thank you. Sa inyong lahat, thank you.
At nanay, kami po ay taga ShopBest, My Best Shoppers, at artista na po kayo! Dahil marami po makakapanood sa inyo dahil we have more than 1.3 million followers sa aming Facebook page. Ayan.
At syempre, huwag rin natin kalimutang pasalamatan ang sponsor ng sorpresang ito na walang iba, mapagmahal na anak at future daughter-in-law na walang iba kundi si Sir Ricky at si Ma'am Janet all the way from Dubai and Africa. Wow!
Thank you sa inyong dalawa.
Sa inyo pong
Thank you.
mamanugangi na si Ma'am Janet, ano po gusto niyo sabihin sa kanya?
Thank you, ang bait mo. Hindi mo mabili yung binibigay mo sa amin. Thank you very much sa'yo.
Kamusta po ba siya bilang
Ay, mabait siya. Mahalaga din kay Ricky. Tsaka sa amin, ganun na rin.
Nabanggit niya po na hindi pa po kayo nagkikita talaga personally.
Oo, may dalawang, oo. Tsaka hindi pa kami nag-uusap. Ilan, mag-isang buwan na yata. Kaya nagtatanong ko kay Ricky, ba't di tumatawag ka ako si Janet? Nag-away ba kayo?
<laughs>
<laughs>
Kamusta naman po ang anak si Sir Ricky para sa inyo?
Ay, mabait yan yan. Mabait yan. Kahit na ganun, mabait yan. Malaki lang yung boses.
Malaki lang yung boses. <coughs> Bali si Sir Ricky po ay gaano katagal na po sa bansang Dubai?
Ano na, 6 na taon na.
6 na taon. Doon po ba sa 6 na taon, nakauwi na po ba siya?
Ay, hindi pa.
Oo, matagal-tagal na rin po pala yung 6 na taon.
Oo, kaya miss na miss na daw. <chuckles>
Bali, 6 na taon na po siyang hindi nakakauwi sa inyo.
Oo.
6 na taon di umuwi, kaya lang sa Dubai, ron 2 taon pa lang.
Iba-iba, Oman, Dubai, Saudi.
Ah, okay.
Yung 6 na taon na yun.
Ano po ba yung miss na miss nyo na pong bonding na ginagawa nyo ng anak nyo pag naririyan po siya?
Ay, pag nandito siya, malambing, niyayakap ako. Gusto niya, "Mama, pakakain na ako, magluto ka na," gano'n. Nami-miss ko sa kanya yun.
Yung pag-aalaga nyo sa kanya at yung paglalambing niya sa inyo.
Oo. Oo, malambing 'yan. 'Pag na umiiga ako, yumayakap pa 'yan. Kahit na matanda na.
Wow, ang sweet. Ang sweet din naman po pala ni sir.
Hmm. Ah, thank you uli, Ricky, Janet. Thank you very much. Kahit ulit-ulit, mahal ko kayo.
Wow. Ayan, once again, kasama natin, batiin natin ang happy 57th birthday si Nanay Wilma Ocampo.
Happy birthday!
<clears throat> Happy birthday! Ayan. Mga ka-surprise buddies, kung kayo po ay nasiyahan sa ating sorpresa at gusto pa pong makapanood pa ng mas marami pa pong mas nakakaiyak na sorpresa katulad po ng kay Nanay, just follow us at our page at ShopBest My Best Shoppers. At kung gusto niyo naman pong magpasorpresa ng inyong mga naiwang mahal sa buhay, message nyo lang po kami and we'll be more than happy to assist you. Ayan, tayo po ay sama-samang nakisaya, nakitawa, nakiiyak sa sorpresa ang pagmamahal na ipinadala ng mapagmahal na anak all the way from Dubai and Africa, future daughter-in-law. Ayan, ma'am and sir, congratulations po for a very successful surprise. Sir, mag-iingat ka po dahil miss na miss ka na po ni nanay at talaga naman sa 6 na taon ay gustong-gusto po niya nang makayakap. Tama po?
Oo, opo.
Ayan. Ayan, mga ka-surprise buddies, once again, this is ShopBest My Best Shoppers. And I'm RJ Humirang. Everyone, let's all spread the happiness and love. Paalam!
<laughs> Bye-bye.
Bye-bye po kayo, Nay. Flying kiss po kay Sir Ricky.
Thank you, Ricky, Janet.
Ayan. Bye-bye po kayo.
Thank you very much. Ah, kunan na.
Ayan.
This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.